What's up guys? Welcome back sa ating panibagong vlog. Ayan at napaisipan namin gumala dito sa MOA at kasama ko si Doroteo at nagmotor lang kami.
At shoutout pala sa lahat at makikita mo kaagad dito sa bungad pa lang ang nagagandahang mga Christmas light. At ang una naming pinuntahan ay seaside kaagad at naghanap kami kaagad ng mga parkingan. At grabe, napakaganda ng buong highway dito, oh. Napakaliwanag. Ang ganda mga idol. At makikita mo kaagad ang Christmas tree na ang laki at ito nga, naghahanap kami ng maparkingan, nahirapan kami maghanap. At ang driver ko may kumakahol, parang hindi ako kilala. At pumunta kami kaagad sa seaside at napakarumi, nako, nagtatapon yung mga basura.
Hey guys, oh, akala ko malinis na yung ano dito. Ah. Napakadami na namang basura. Oh, grabe. So, dito tayo sa seaside. Ayan.
At nag-date kami pala dalawa ni Doroteo dyan para kami mga bakla.
At ito nga, first time ko pala maglakad dito sa seaside na to at nakapunta rin sa wakas.
Outfit check! Hey! <laughs> Hoy!
At naisipan ko parang gusto ko sumakay dyan sa eroplano na umiikot. Subukan nga natin to, Doroteo. At naisip ko dito na lang sa escalator, libre pa.
Hey!
At dito nga sa aming paglalakad, maya maya pa may napansin ako at pangarap ko talaga to at kahit sino naman.
Balang araw, makukuha din kita. Hey!
At ito nga dahil nagutom kami at nag-chowking kami ni Idol. At meron pala ako kapitbahay na hindi ko ina-expect na magkikita kami 20 years ago. At ito nga, post na post si pare, hindi niya alam video pala. At pagkatapos namin kumain na yun nga, napakanta tuloy ako at busog na. Hindi para talaga para sa akin ang pagkanta. Gusto kong kumanta pero ang kanta ayaw sa akin ako. At maraming maraming salamat sa inyo panonood at hanggang dito na lang ang ating video mga bay. I love you guys.